Hello, mayong buntag diha Pilipinas. Mayong gabi diri sa France, 7:25. Welcome sa akong vlog. Balik ko ninyo magsuroy-suroy. Hapsay kayo ang among lugar diri ako. Ako rin nagbaktas. Wala jud laing tao. <laughs> Ang mga tao mo diri narasul sa balay. Dili kita diri ako standby sa gawas. Walay mga marites marites diri ah. Naa gud sila, private kay sila nga people. Naa ra sila mga balay. Wala, naglakaw-lakaw ko kay gilaay ko sa balay. Basa-basa kog libro. Gilaay man ko niya. Natulog naman akong bana kay sayo biya siya tig trabaho. Sayo sad siya matulog. Nya ako pong anak, nagatiman po siyang gagalingon kay andam po siya para sa maligo man to siya kay eskwela mo siya ugma buntag sayo. So sayo po siya matulog. Di na ko sila mahagad og lakaw-lakaw. So ako ra kan isa. Nindot kay mga balay diri ah, oh. Nindot kay mga balay diri ah. Oo. Mga kuan ba, formalan. <laughs> Sa ba kanang hapsay kayo diri ah, mo nang ganahan mo diri ah. Kanang mingaw, makaingon kag way nagpuyo. Kay nara masasulod gud. Di ba? Mingaw kaayo. Na mo na diri ilang bus stop oh. Oh, naa gud sila proper diri ang bus stop. Na, di ka basta-basta muhunong. Ana jud ka diha sa bus stop. Anha gid muhunong ang bus, dili bisag asan dapita. Tabok ta diri. Tabok ta kay adto tag bisag asan dapita ra, ug asa ni akong tiil mo adto. <laughs> Ang palibot diri, grabe kalimpyo kay tanan. Grabe kalimpyo, no. Na pa nakabutang Zone 30 diri atas kini para sa mga tao. O, di ba? Safe gid diri ang mga tao magbaktas-baktas. Oo. Tas naa sila parkinganan sa gawas, tas dako diri bayot oh. Dako ang baktasanan diri sa mga tao. Pwede diri magbike sa diri, pwede po diri a tao. Ingani kanindot ang among taon diri oh. Hapsay kaayo. O di ba, mura pa mog nakauban og laag diri ah. Asa ko naglaag.
Tour ta mo diri sa among small town og kuan, hapsay nga town. Ah, oh, ngano ra ilang mga koral diri sa ilang mga balay. Nindot, no? Mao pa bitaw nga sarado kasagaran mga balay diri ah. Kay ngano kini gud diri kasagaran nga mga balay is mga vacation house ra nila diri ah. Priority. Abot na ta diri sa dapit sa dagat na to bumaktas-baktas, no. Oo, sugod na diri buhangin na oh. So meaning duol na tas dagat. Tuan na gyud dito duol sa dagat. Ang mga flag. Cute kaayo oh, ilang boat sa una gihimo nila diri decoration sa ilang balay. Ah, boat nila. Himo na lang nila decoration ko wala naman nila nagamit. Tsada. <laughs> Ah, naa ta diri sa dagat. But malipay jud ko makita og dagat. Di mailhan jud ko nga taga dagat ba. Malipay magkitag dagat. Ay, kamingaw diri asa. Ay, Ginoo ko, may tao. My goodness. Ako ra isa gabaktas diri aday. Atoy pipila ka mga tao tas tumoy. Kura kay tugnaw man gud. Wala jud kasagara, wala jud maglaglaag diri. Kura kay gilaay mo ko, so di mo pod permanente nga magbaktas nga orasa karon ra pod. Giganahan ko ba kay nawala ng hangin, gay na man gud kay ara ka hangin. Wa ko ganahan ni gawas bisag nay adlaw. <laughs> Karon walay adlaw pero wala na poy hangin. So okay ra. Lah, awang pambot oh. Fishing boat siguro ra siya. Kay daghan kay mga langgam gasunod-sunod, tan-awa, maklaro ba ka nato. Ah, daghan na kay mga langgam oh. Gitapok-an ang pambot ug langgam. Grabe ang langgam ditong dapita oh. Alright, hapsay kayong palibot sa dagat na mo diri ah. Ay! Naa na jud ko diri sa dagat. Kanindot sa akong feelings nga naa ako sa dagat. Yuhu! <laughs> Ah, lipayos taga dagat nakaanhi. Sus, himala na jud nga moanhi kog dagat ingaron nga utom. Gali nakalaag ko karon. Oh, thank you kaayo kay nawala ng hangin, nakabaktas-baktas na ko. Hi. Ganahan jud ko sa breeze of the sea.
Nice kayo. Tas kuan pa jud ang sky ba? Ay, grabe ka blue. <laughs> Sa nagtaob day siya karon. Kay gay na pag-abot nako. Gamay pa man tong kuan tubig didto pa dapit karon kay nagkaana na magkaduol sa ako awel nagbaktas ko. Hala ka. Libot pa ko dito ang asa ko ani padung molibot. <laughs> Salamat sa pagtan-aw. Oh, see you sa sunod nga video. Bye!